Bakit mas mataas pa rin ang trust rating ni Duterte kesa kay PBBM? Una, matapang na leader na ramdam ng masa. Si dating Pangulong Duterte kilala sa kanyang tapang at malasakit. Palaban, diretso magsalita at walang takot sa kriminal. Kaya maraming Pilipino ang nakakaramdam noon ng mas ligtas. Sabi nga ni Mayor Magalong, hinahanap ng mga tao yung panahon na ramdam nila ang disiplina at seguridad. Pangalawa, malapit sa karaniwang Pilipino. Si Duterte ay galing Davao at halos buong political career niya ay nasa Mindanao. Nakita ng masa na hindi siya elitista. Kaya kahit nasa kulungan siya ngayon, panalo pa rin siya bilang mayor sa halalan. Solid pa rin ang suporta sa kanya. Pangatlo, nahihirapan si Marcos Jr. sa kasalukuyang isyu. Si Pangulong Marcos Jr. ay bumaba ang trust rating base sa Pulse Asia. Mula 42%, naging 25% na lang ang approval rating. Maraming dahilan tulad ng mataas na bilihin at problema sa transportasyon. Natural, bababa ang tiwala ng tao. Pang-apat, nagkakaroon ng lamat ang alyansa ng Marcos at Duterte camp. Dati, BBM at Sara Duterte magkaalyado. Pero ngayon, nagkakaroon na ng banggaan, lalo na't may banta pa ng impeachment kay Vice Presidente Sara. Dahil dito, nahahati ang supporters at may ilan na bumabalik kay Duterte. Panglima, ibang-iba ang style ng pamumuno. Si Duterte, diretso, palaban, hindi takot magsalita. Si Marcos Jr., mas maayos magsalita pero hindi gaano nararamdaman ng masa, parang malayo. Sa mata ng mga Pilipino, mas relatable si Duterte. Pang-anim, history ng Marcos family may epekto pa rin. May ilan pa ring hindi kampante kay Marcos Jr. dahil sa mga issue ng martial law at korupsyon noon. Habang si Duterte, kahit kontrobersyal, ay nakilala sa anti-drug campaign at no-nonsense leadership. Pampito, mas maingay sa media si Duterte. Halos araw-araw may mensahe si Duterte dati. Press con, speech, o kahit rant lang. Si Marcos Jr. madalang magsalita sa publiko, kaya parang hindi masyadong naririnig o nakikita ng ordinaryong tao. Pangwalo, mas kita ang aksyon ni Duterte. Ramdam ng masa ang kilos ni Duterte. Kahit maraming bumabatikos sa war on drugs, marami pa ring naniniwala na may ginawa siya agad. Samantalang kay Marcos Jr., ang dami pang pinangakong hindi pa rin natutupad. Mas mataas pa rin ang trust rating ni Duterte kasi ramdam siya ng masa, palaban ang dating, at may legacy na nagtrabaho siya agad. Si Marcos Jr. naman ay mayroon pang kailangang patunayan sa mga tao, lalo na't dumadami ang problema na hinahanap ng mga tao ng mabilisang solusyon.